Robin Padilla, hindi pa rin makapaniwalang may anak sila ni Sharon Cuneta. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala si Robin Padilla na may anak sila ng megastar na si Sharon Cuneta. Sa isang panayam, inamin ng aktor na tila nananaginip pa rin siya sa mga pangyayaring biglang nagbago sa kanyang buhay. Ayon kay Robin, hindi niya kailanman inakala na ang nakaraan nilang relasyon ay magbubunga ng isang anak. Bagamat kumpirmado na sa pamamagitan ng DNA test, tila nahihirapan pa rin siyang tanggapin agad ang katotohanan. Ikinwento rin niyang emosyonal ang unang pagkikita nila ng anak, ngunit may halong kaba at pagtataka. "Parang pelikula ang buhay ko ngayon," ani Robin. Gayunpaman, nagpapasalamat siya na binigyan siya ng pagkakataong makilala at mahalin ang kanilang anak. Nagpahayag din siya ng respeto at pasasalamat kay Sharon sa katapangan nitong isiwalat ang totoo. Unti-unti raw niyang niyayakap ang bagong papel bilang ama. Patuloy ang suporta ng mga tagahanga sa aktor sa panibagong yugto ng kanyang buhay.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.